Hello mga amigo, amiga, friends. Good morning, good afternoon. Dito friends ay nakikita nyo yan dyan. Ayan.
Hindi mo lang yan traffic.
Yan ko guys, no? Ipapakita ko yan. Yan, cover ko lahat. Ayan guys, may aso pa guys, oh, natutulog oh. Ayan guys ay bahay. Ayan ha. Focus natin. Ayan guys, oh. Kanilang bahay yan guys. Grabe no. Yan yung tinatawag dito na home settlers. Ayan. Tapos meron pa doon guys. Mga home settlers yan sila. Kung sa ibang bansa ay homeless, no? Ayan guys. So, ayan guys, dito makikita nyo yan. Tapos, dito na, kung dito sila papaakyat, pwede rin. May mga ano din, aso, no? At saka may nagtitinda din ng buko. Ano? Tapos, highway na yan guys, no? Ayan. So, yan guys. So, highway na siya. Tapos, yun na nga. Ayun mga bahay. Papakita ko guys ha, ang bahay ha. Ayan yung mga bahay ng mga home settlers. Ayan. Kapag umulan, bumabaha ng sobra. At kapag ano naman, mainit, sobrang init talaga. Oh. Yun yung mga isa sa parte na mga home settlers dito sa Pilipinas. Ang part na to ay Santa Rosa, Laguna, Philippines. So, ayan guys, no? May court pa doon guys, oh. Ayan, oh.
Ayan. Guys, kung nandito lang kayo, sobrang masasabi nyo na, ay, grabe pala. Sobra ang amoy niya, guys. Grabe. Ang baho talaga, guys. Ayun, guys, oh, nagtagpi-tagpi lang talaga siya. So, sobrang delikado, hindi safety. So, thank you so much for watching. And sana, one of these days, we will pray na lang na makaahon ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas na magkaroon ng sariling sariling house and lot na kahit maliit man lang, basta yung maganda na simpleng simpleng bahay na matatawag talagang bahay and may titulo, no? So, yan lang po sa ngayon. Okay, bye mga kaibigan.